Toni Fowler nagawang basagin nga ang dalawang iPhone 15 Pro Max ni Paye Galang.
Tandaan mo to. Tandaan mo to. Tandaan mo to. Wala ka ng cellphone. Bumili ka kung gusto mo. Ang ina mo. Tarantado ka. Pinaghirapan ko to. Tapos gagaguhin mo yung buong pamilya. Yan, nakikita mo?
Matatandaan kamakailan ay ilang beses nang binalaan ni Toni Fowler si Paye matapos mag-live ito sa kanyang TikTok account habang nakatulog. Ito nga ay hindi na nga nakapagtimpi si Toni Fowler at nagawa na ngang basagin nga ang dalawang iPhone 15 Pro Max ni Paye Galang. Saad pa niya, hindi lang umano si Paye Galang ang nakaranas nito, kundi pati na rin ang kanyang anak na si Tyronia.
Hindi mo na ako mas-stress ulit. Wala ka ng cellphone na gaganyanin. Laptop ka lang. Huwag mong antayin na laptop naman ang gaganyanin ko. Sakit, no?
Nagulat ako. Hindi ko expected na gagawin ni Toni yun.
Ginawa ko rin yung kay Teronia. Diyan siya nagtanda.
Ay, sorry.
Nakita mo kung paano sirain yung mga bagay-bagay. At hindi ka para bumili ng bagong dalawang telepono. Di ba yun ang magsayang ako ng pera para magtanda ka? Ganyan ang isang bagay pag hindi mo iningatan, talagang masisira. Ngayon, wala ka ng pangganyan. Alam mo ba kahit ikaw ang bumili niyan, gagawin ko pa rin yan sa harap mo. Kasi you're putting everyone in danger. Not just yourself pa eh. May kasama ka minor sa bahay, biglang nalalive cellphone mo. Biglang ganyan. May AirPods ka sa tenga, ganyan. Kayo mga Gen Z ngayon, hindi kayo malayo sa cellphone niyo. Hindi kayo sumunod sa mga may care sa inyo at sa paligid. Ikaw ang umiiyak, ikaw ang biktima. Ako ang nagsayang ng libo-libo. Ako ang bumili niyan. Kami ang nauubos ng pasensya. Kami ang nai-stress. Kami ang paulit-ulit. Saan ka lugi? Sa wala ka ulit cellphone? Bakit?
Sorry. Naalala ko umilag siya.
Hindi, bumanda lang naman sa akin.
Hindi ko napigilan matawa kasi naaalala ko si Odi na sobrang umiiwas siya dun sa bato ni Toni.
Dala ng inis ko at ng emosyon ko. Ayokong makatama ng TV o ng mga gamit dun sa hotel. Kaya dun ko siya hinagis sa gilid. Hinagis ko siya ng hinagis dun. Kaso nawala sa isip ko na andun nga na pala si Papa Odi. Oo nga naman, baka siya yung tamaan ko. May pilay pa naman dun sa paa. Tumama ba sa'yo?
Oo.
Kasi doon ka pa pumisto eh. Papa Odi.
Sorry, hindi ko napigilan.
Itong dalawang SIM card mo, itatabi ko to para pag nagkaroon ka ulit ng cellphone at marunong ka na magpahalaga ng bagay, saka mo ito makukuha. Ngayon, kung gusto mo makausap si Kiana, gusto mo gumawa ng mga something, maghirap ka ulit, mag-laptop ka muna. Magti-TikTok ka, makitiktok ka muna sa kung anong cellphone. Kasi ayaw mo makinig eh. Baka this time makinig ka. Tara na, uwi na tayo para happy tayo lahat.
Talagang sinadya ko yan. Sisirain ko ang data mo sa harap mo. Dahil hindi na ako pwedeng sumigaw palagi. Cut na kaagad. Diyan nagtanda si Tyronia eh. Malay niyo, umeffect din kay Paye. Alam ko na gagawin ko para ano, para pwede pa din. Kasi importante ito eh. Kailangan naman. Sakto. Ito may S24 ka. Ito muna gamitin mo. O bakit? Kailangan lang naman. Hindi pa eh.
Tawag.
Kailangan ka namin tawagan. Kailangan ng ganun. Kailangan ng data. Yun lang naman ang importante. Pag makikitiktok ka, pag makiganyan ka. Ang importante, ito lang.
Tsaka bakit tinatanggihan mo yan?
Hindi, pang communication lang.
Po kayo lalo sa akin.
Hindi nga ako nagagalit eh. Sakto ibibigay ko to sa'yo para pang communication. Kasi hindi naman nga naman po pwede na putang ina, pag may nangyari ganito, hindi ka namin makontak. Eh di putang ina, pinahirapan din namin sarili namin.
Hmm.
Paano pag pupunta ka sa ganito, hindi ka namin matawagan? Kailangan pa din. Naiintindihan mo? O may Netflix dito, putang ina. Pero dito wala ka na masyadong mapipindot-pindot. At saka mabilis siyang malobat. Para